Sa aming Mama Mila, rest in peace. Sa aking kapatid, aking pamangkin, pinsan, tiyahin, ah, kasamahan sa hanap buhay, kumare, kapitbahay, kakilala, friends, followers, subscribers, and non-followers. Ayan, saludo po ako sa lahat ng mga nanay, ina, mama, mamang, modra, mother sa buong universe. Ayan, Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Araw nyo ngayon. Salamat po sa lahat ng inyong suporta at tulong sa bawat pamilya upang sa ganun ay magiging buo at maliwanag ang buong tahanan. Kung dahil sa inyo, naging maliwanag ang tahanan ng bawat Pilipino. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal at pag-aaruga sa amin. Thank you so much from Nets T V.